Lodi, for today's video si Mau Mau, igagala ko muna. <laughs>
Magre-relax. <laughs>
Igagala ko muna. <laughs> Igagala ko muna si Mau Mau, pero meron ako kasama dito, hindi ko pwedeng banggitin.
Ay,
<laughs> Kasi ayaw niya masama sa vlog, mga Lodi. <laughs> Natawa si Kuya mo.
magre-relax lang.
<laughs> Ah, wag mo i-mention ang ngalan ni Kuya mo. <laughs> So mga Lodi, ayan si Mau Mau, igagala ko muna kasi iyak na ng iyak sa tindahan.
<laughs> Aray.
<laughs> Pakita ko na sa inyo si Mau Mau, mga Lodi, oh. <laughs> Ayan, hi ka muna, Mau.
Hello, mga lods.
<laughs> Kasi kanina mga Lodi, ayan, maaga kami ni Mau Mau. Akala ko nga hindi maaga si Mau Mau kasi nga day off namin. Kasi, kasi usapan na namin na igala <laughs> ko siya, kaya puro na lang reklamo.
<laughs>
<laughs> So ngayon, para mawala yung iyak-iyak ni Mau Mau mga Lodi, ayan. <laughs>
Ire-relax.
Nawala.
<laughs>
<laughs> Ayan, tinatawa na lang namin ni Mau Mau mga Lodi. Kaninang umaga pa sana kami umalis, kaso wala eh, kailangan namin <laughs> mag-antay. Iyak na nang iyak si Mau Mau, binilhan ko na ng ano, candy.
Bata, <laughs> hindi.
<laughs> Ayan, nakaikot na kami dito mga Lods. So, dito kami sa Clark ngayon, oo. Ngayon, dadalhin ko pa siya doon. Basta mamaya, mention ko sa inyo mga Lodi. <laughs> Surprise yun doon mga Lodi, surprise. So, kaya, ayan, si Mama mga Lods. Tawa ta.
Mamamasyal kami.
Oh, ayan, tuwang-tuwa na si Mama mga Lodi. Oh, sabi, tapos sabi ni Mama pabulong sa akin, hindi lang ako ang masaya mga Lods, pati si ate.
<laughs> Ay, nakalabas.
<laughs> Oh, ayan. <laughs> Ayan, ikot-ikot muna kami ni Mama mga Lods. <laughs>
Lumabas na ano, ng tindahan. Nalanghap ng alikabok sa kalsada. <laughs>
Ayan, mga Lodi. Oh, walang traffic kasi Lunes ngayon, walang traffic. Mm-mm. Kaya ayan, ikot-ikot muna kami ni Mau Mau. Ayan, nandito kami sa Clark. Yan, Clark. Tayo sa Clark. Mm. Yan, mga Lods. Tapos na kami doon sa pinuntahan namin. So ngayon, ikot-ikot kami saglit sa Clark. So ngayon, iyan, lalabas na kami. Pupunta na naman kami sa kabilang pupuntahan.
Nabayo ng mundo.
Ay, ibayo daw ng mundo, sabi ni Mau Mau, mga Lodi. Oo. Yan, Clark kami mga Lods. Mm-mm. Para si Mau Mau hindi na iyak ng iyak. Mm. Na, naawa naman din ako. Mm-mm. Ako din.
Isa na nga lang ano, hindi ko isa na <laughs>
Yan mo, ba, yan mo, baon pa siya ng baon ng candy mga <laughs> Lodi. Kasi mga Lods, <laughs> baka mahilo to dito sa loob ng kotse. <laughs>
Isa na nga lang, may ano pa ako dito.
Isa na lang? Ano?
Mm.
Ano, paano candy? Ate mo, may baon candy mga Lodi para hindi siya maano, mahilo sa biyahe.
May, may stripsil pa ako tsaka ano, Vicks.
<laughs> Natawa si Kuya Mau. Ha?
<laughs> May stripsil ako tsaka Vicks.
Oo, oh, tinan mo mga Lods, kompleto.
<laughs> Siyempre, pag nagbiyahe ako kompleto.
May, pero, oh, pero may baon na ako na ano mga Lodi, plastic, baka magsuka.
<laughs> Naka-prepare niya sa barko pag-aalis.
<laughs> Ah, naka-prepare na pala.
May mga ano na.
Ah, ano Mau?
May mga back up.
Kasi, oh, mga backup kasi alam niya yan mga lodi pag nagbiyabiyahe si Mau Mau ganyan yan. Kaya hindi ko yan basta-basta ginagala si Mau Mau. Oo. <laughs> Kaya ngayon lang, ngayon lang pagkakataon namin igala ko si Mau Mau mga lods. Kaya kumpleto pa yung baon niya. So hindi na ako mag-alala. Pero nagdala pa rin ako ng plastic. Baka magsuka. <laughs> Oh, kaya yan mga lodi.
Ah, back. Ano yan, be?
Ah, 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 ah.
Bili mo muna ako ng candy. <laughs> Kaya bakit? Sasama ako kay ate. <laughs>
<laughs> Magagala-gala kami ni ate. Kaya mga lodi, see you later mga lodi ha.
Alabs na.
Mamaya, mamaya sama. Dadalhin ko kayo doon sa kabila naman namin puntahan ni Mau mga lods. So, ayan, dito na kami, palabas na kami ng Clark mga lods. So, di ba? Bye muna, Mau. Yeah.
Bye mga lods.
Hey.
<laughs>